Hello sir, magandang araw at magandang buhay po. Napakaganda po ng mga buko niyo po.
Magandang araw din naman, sir.
Sir, kayo po ba may-ari po ng BUKO Store?
Opo, sir.
Ano pong pangalan niyo, sir?
Romeo Cuison, sir.
Si Sir Romeo Cuison, siya po may-ari po ng bukuhan po dito sa Barangay Santo Domingo. San Manuel pa, Pangasinan. Sir, matanong ko lang, magkakano naman po ang isang piraso ng buko natin?
Yung ano, yung ganitong size, 50 pesos. At saka yung medyo malaki, 60. At kung anong klase na bibilhin natin, may malasipon, may pangtupig, or may salad, may pang-iskindi po.
Paano niyo po nakikilala yung bawat classification po ng buko na ibinibinta niyo?
Yung klase lang, pag tinignan ko yan, alam ko na kung ano, sabihin mo lang kung anong bibilhin mo, malasipon or pang-iskindi, halo-halo or pangbukayo, alam natin yan.
So sa tingin pa lang po sir, kilatis niyo na po yung buko.
Opo, sir.
Bigyan mo po ako ng halimbawa ng malauhog po. Ano po ang itsura po ng malauhog?
Ang itsura ng malauhog, ganito yan. Ito kasi malauhog. Ito rin, malambot, malakanin.
Malambot.
Ito naman, eh, pangsalad yan. Ito naman, pwede nating gawin na iskindi or pantubig. Pwede naman kasi,
Pwede yan sir, tupig, halo-halo, bukayo, yun.
tama.
So medyo mas may tigas-tigas na po yan.
Opo, sir. Oo, sir. Makapal.
Napansin ko po, kanina ko pa pinagmamasdan is na, napakarami pong customer na bumibili is karamihan sa kanila is naka four wheels.
Oo.
Ibig sabihin po nanggagaling sa ibang lugar.
Opo, sir.
So ano po ba ang sekreto mo sir at bakit pati yung mga galing ibang lugar ay napapapunta rito sa pwesto mo?
Kasi po, sir, ang ano diyan, pag bumibili sila, ibinibigay ko yung gusto nila. Kaya palagi sila rito. Kung gusto nila malakanin yung malambot, ibibigay natin yan.
So hindi ka po pumapaltos sa gusto nilang klase at klase na ibibigay mo po yung tama.
Ah, hindi po, sir, hindi ako pumapaltos. Pag ano, sinabi mo, ibibigay ko. Ano, kung anong bilhin mo, ibibigay.
Bukod po doon sa naibibigay mo po yung tamang klase ng buko na kailangan po ng customer, mayroon pa po bang ibang sekreto?
Pag nagpakyat ka, inilaglag mo, eh siyempre mababasag sa ilalim yan. Ngayon po, para hindi mabasag, tinatalian yan, binababa ng talian. Kaya magagandang buko.
So ibig sabihin yung bumagsak, yung binagsak, hindi po magtatagal po yun, mabubulok na.
Kuwan lang yan, sir, isang araw lang. Pero kinabukasan, panis na yan. Araw-araw na puro bago ang paninda ko. Kasi pag luma, eh, yung mga customer ko po, sir, iiwasan. Pero pag bago, araw-araw, araw-arawin, binabalik-balikan yan po, sir. Binabalik-balikan.